Hi guys! So ayan, for today's video, for today's vlogs, ay i-share ko sa inyo guys yung matagal ko nang gustong bilihin pero nabili ko na ngayon. And now, this is it guys, ang ating ipon box. So ayan, dahil kailangan nating magtipid, maging kuripot for today's video. Nako, kuripot na nga ang tawag nila sa akin, mas lalo na ngayon. Magiging kuripot ako. Ay nako, kasalanan mo to Sir Chinkee Tan. <laughs> Charis. So ayan na nga guys. So, ang itong ating ipon box guys, napakaganda kasi nito. Yung mga gustong mag-ipon, yung gusto mo na talagang mag-ipon pero hindi mo magawa. Eto guys, i-challenge natin yung sarili natin. So guys, talagang na-challenge ako dun sa mga post at hindi naman lingid sa ating kaalaman or sa inyong kaalaman guys, si Sir Chinkee Tan. Ayan po siya. Isa po siya sa pinaka-idol kong coach or mentor guys kasi napakagaling po niya gumawa ng mga motivational quotes. So namomotivate talaga ako every time na nagpo-post siya sa page po niya guys. So yung time na kailangan ko ma-motivate kasi guys, lahat naman tayo dumadaan tayo sa isang time na or isang panahon na parang super bad mood tayo and kailangan natin ng taong magmo-motivate sa atin. So ako guys, hindi tao yung kailangan ko mag-motivate sa akin. Kahit yung post lang ni Sir Chinkee Tan na motivational quotes, okay-okay na ako guys. So actually yun lagi kong pinopost and ginagaya ko po yun minsan doon po sa mga page po niya. Puntahan nyo lang, nandun lahat guys. And sa mga YouTube video niya guys, grabe, super dami ko nang napanood doon dahil talagang inaabangan ko po bawat video po niya. And guys, si Sir Chinkee Tan is meron din po kasi siyang free webinars. So guys, sumasali din po ako doon. And alam nyo ba, doon din ako kumukuha ng mga tips doon sa kanyang mga ano, sa mga pa-free webinar po niya guys. So doon ako natututo guys. And kailangan kong, ngayon guys, kailangan kong i-challenge talaga yung sarili ko. Dahil dito sa ipon box na to, dahil na-challenge ako guys, ang dami niyang pinopost na nakakabili na nito sa kanya guys, and nag-iipon. And sa pag-ipon guys, alam nyo ba, sa loob ng isang taon, nakakapagbuksa, pag binubuksan nila, nakakaipon silang 100,000, ganun. So guys, ako gusto ko rin nun. So ayan, tingnan natin kung matcha-challenge ko ba yung sarili kong mag-ipon sa loob ng isang taon. So guys, eto kasi, ang kagandahan kasi ng ipon box na to guys, is meron na pong nakalagay dito. Ito yung ipon box challenge. May nakalagay na po na bill, 20, 50, 100, meron din pong 200, 500, and 1,000. Guys, eto once na naghulog kayo, example, naghulog ka ng 20, kailangan mo siyang i-shade. Kapag naubos mo po ito, na-shadean mo to lahat guys, ang halaga na malalagay, ang ingay ng motor, ang halaga ng malalagay nyo po dito is 60,000 pesos, di ba? Sa loob ng isang taon, di mo kalain na magkakaroon ka ng ipon. May ipon ka na 60,000. So guys, i-challenge ko talaga ang sarili ko dito. And dito tayo matututong magkuripot at kung maluho ka, dito ka rin matututong maging kuripot. So ayan, kung mahilig ka, kung coffee lover ka guys, so everyday lagi kang nagko-coffee, ang mahal ng Starbucks natin, charis, ang mahal ng coffee natin guys. And Dahil dito, hindi na natin kailangan mag-coffee, mag-ano na lang tayo, mag-stick. So, ayan. And guys, kapag umorder kayo nito, ang kasama po nito guys ay itong ating Piso Planner. Ito naman yung pinakamaganda guys. Meron itong Piso Planner and meron po itong ipon cards. So, ang Piso Planner at ipon cards guys ay magkakasama na po yan dito. And ang kagandahan dito guys, once na bumili ka nito, meron ka pong, may ano po talaga to, sariling signature ni Sir Chinky. So, ayan, 'di ba? Nakatanggap ka na ng sariling signature ni Sir Chinky. So, ayan. Thank you, sir. So, dahil dito sa Piso Planner mo. At dito sa Piso Planner guys, dito tayo matututo kasi ang dami dito mga reminders. Lalong-lalo na sa mga nakakalimutan natin, remind yung mga sarili natin, yung mga nakakalimutan na natin dapat gawin natin. So guys, nandito na lahat. And dito rin tayo matututo guys dahil kung paano natin i-manage yung pera natin, kung paano tayo mag-budget, lalo na guys, dito mo din masusulat. Masusulat mo din po dito yung mga bills, kung ilan yung mga outcome, income mo, expenses mo na ang tawag nito, nakuha mo or na ano mo ngayong isang linggo, sa loob ng isang linggo kung magkano yung expenses mo, income mo, dito natin malalaman guys. So, in short, ito po yung parang tinatawag na inventory. <laughs> So, ayan. And nandito din guys kung paano natin pahalagahan yung sarili po natin. Nakalagay po dito. Meron din po dito mga challenge na kailangan nating sundin. So, ayan. Katulad nito guys, may nakalagay no coffee, milk tea, or flavored drinks challenge. So, hindi ka talaga magko-coffee sa buong araw na yan. <laughs> So, ayan guys. And then, meron din po nakalagay dito na mga ibang tips na maglakad ng 10 km total. Oh my God. So, ayan. And meron din po dito motivational guys. Motivation niya, bigyan ng sapat na pagpapahalaga ang mga taong mahal mo, higit pa sa anumang yaman na makikita sa mundo. O, di ba? Ayan guys, and nakalagay din po dito yung mga weekly expenses, savings monitoring chart. And then nakalagay din po dito guys yung mga sa, ayan. Ayan, gumawa ng I love you cards for your loved ones. So, ayan guys, di ba? So, ito yung napakaganda ng Piso Planner na to kasi ang dami nating matutunan dito and maraming tips dito guys. So, kaya ayan, thank you so much talaga dahil naka-avail po ako nito. And next gusto kong i-avail guys ay yung diary ng Pulubi. Gusto ko rin po yun orderin. So, ayan, eto everyday ko tong babasahin. So, guys, eto pa ang pinakamaganda dito at pinaka-bet na bet ko itong ipon cards natin. Ang ipon cards naman po natin guys, dito rin tayo matcha-challenge, okay? So, dito, everyday or weekly, nakadepende sa iyo guys, bubunot ka lang po ng isang card. And then, kailangan mong sundin yung challenge na yon. Kailangan mong gawin yung challenge na yon. So, dito natin mamamanage guys yung sarili natin. Dito natin malalaman kung gaano tayo ka-hands-on sa mga obligasyon natin. Lalo-lalo sa ipon box na to guys. Alam na natin eh, kapag meron ka nito, lalagay na tatatak na sa utak natin na meron tayong obligasyon na kailangang hulugan everyday. O, diba? So, ayan guys, bubunot ka lang po nito ng isa. Example, bubunot ako ng isa. Ayan. And basahin mo kung anong nakalagay. Birth year challenge. Kunin ang first 3 digits ng birth year mo at kung ano ang value nito ang siyang ihulog mo sa ipon box. So, ako, 1996. So, kunin yung tatlong digit ng birth year ko. So, kung 1996 ako, so 996 or 199. Ayan guys. Ah, tama. May sample naman siya guys. 1981, dapat ang kukunin mo 198. So, ako dahil 1996, so 199. So, yun yung ihuhulog mo dito. So, everyday yan guys, or every week pwede ka mag bunot. So, eto bunot ulit tayo. What's the day challenge? Maghulog ng corresponding amount sa ipon box kung ano ang araw ngayon using the table above as basis. So, ayan guys, may nakalagay Monday, 300, Tuesday, 250, Wednesday, 100, Thursday, 400, Friday, 150, Saturday, 200, Sunday, 350. So, dahil Thursday po ngayon, 400. So, kailangan natin maghulog dito ng 400. So, ayan guys, matcha-challenge po talaga tayo. Pero nakakakaba to ha. Paano kaya kung makabunot tayo nito ng maglagay sa ipon box? Sorry guys. So, ayan, mag-ipon. Paano kung nakalagay dito? Mag-ipon or maghulog sa ipon box ng 1,000 tapos wala tayong 1,000. O, diba? Kaya kailangan guys, kapag bubunot ganito, handa ka ha, may hawak kang pera. <laughs> Cheers. So, ayan na nga. Ito yung nakaganda sa ipon cards na to guys. So, ito yung mga kung gusto nyong umorder guys, ilalagay ko po yung link sa baba. Ayan, i-click nyo lang po dyan and mag-check out po kayo. So, ayan, di kayo magsisisi kapag kumuha kayo nito guys. Dahil sigurado ako para sa inyo din naman to, makakapagtipid kayo. Lalong-lalo na kung maluho tayo, di ba? Kung maluho ka, kailangan talaga maging kuripot ka muna bago ka maluho. Kasi nga, sabi nga nila, saka na tayo maging maluho kapag free financial na tayo, yung wala na tayong kailangan pang isipin na bayarin, like utang, ganyan. So guys, kung estudyante ka naman, pwedeng-pwede ka na bawat baon mo, bawasan mo, 'di ba? Makakaipon ka sa loob ng isang taon. Oh, hindi na masama guys kung makakaipon tayo ng 40,000 in 1 year. 'Di ba? Hindi na 'yun masama si magbibigay sa iyo nun, pinaghirapan mo 'yun, 'di ba? Talagang nagtiis ka nun. So ayan, lagay ko yung link sa baba guys, pwede kayo mag-check out, more or less 500. Kapag nag-check out po kayo, ito po yung makakasama. Ito po yung kasama niyan. Meron kang piso planner, meron kang ipon cards, and meron ka pong ipon box. So, ayan guys, kapag nag-check out po kayo niyan, mura lang po ito, very affordable guys, for only more or less nasa 500 pesos lamang, kasama na yung shipping fee niyan. Pero kung free shipping ka naman guys, Mas okay. So, ayan, yan lang guys. I-share ko lang po sa inyo yan. And guys, don't forget to click the button below. Pa-subscribe po ako and like. Thank you so much guys. Mag-ipon tayo, magkuripot muna tayo for today's video. Okay? So, ayan, kailangan muna natin maging kuripot. So, ayan guys, pwede nyo rin siya lagyan kung para sa anong savings na to. So, ako nakalagay is another business. So, ayan, yun yung aking pag-iipunan. See you!